Ayan guys, uh, magandang hapon. Ayan guys, nag-repair po pala kami ng uh, lagay ng kama. Ayan. At ayan naman po guys, uh, sinabayan po naman sa aking bunso sumayaw-sayaw sa tunog ng lagari. <laughs> Sino mo, sumabay din talaga siya at nakita niya kung nag-video, tumigil siya. Ayan, patuloy lang tayo guys, gumawa at mag-repair ng lagayang kama.
Wakson, Wakson!
Ayan.
Wakson!
Gege. Napasok ka, Gege, popok.
Ba't ka pumasok dyan?
Napasok ka, Gege.
Nagsikip kasi may ano oh.
At ayan guys, tapos na po ang ating ni-repair na kama.
May nakalagay. Bumukol, bakit kaya?
Ayan.
Bali.
O, diba? Ang ganda guys. So, lawak-lawak din guys, oh.
Bako?
Ayan. Madilim nga lang dito guys.
Sana magtsinilas.
At ayan guys, kinarga na po namin dito sa
Hawak.
Urong ki.
sidecar, sa tricycle po namin para po dali na po namin sa kabila.
Wait lang.
Kasi hindi po magkasya dito sa aming isang higaan.
Sige.
Kaya dinala po namin sa bahay namin sa Bistekville. Ayan, let's go guys.
Dapat kausapin mo. Kahit mabinti lang. Mamaya. Tanong kay Maring Grace.
Undong ba? Hindi amin kolog. Kolog.
Pero tanong natin, baka masyado mataas naman sa kanila.
Ang balat ko.
Hawak, Jay. Hawak ha. Mahulog ka. Hawak.
Lamig! Ang ba na lamig? Ang pa ang lamig.
At ayan guys, uh, binuksan ko muna yung bahay namin. At ayan po, lumabas po ako ulit para po uh, kukunin ko po ang aming dala, yung kama namin.
Wow! Abigat! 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 Abigat!
At, at ayan guys, nandito na po kami sa aming bahay, sa bahay namin sa Bistekville.
Bigat, bigat. Bigat.
Kaya ayan, dito na kami din. Pinasok na po namin sa loob guys, ang aming ni-repair na kama.
Alek,
Ayan po guys, hanggang dito lang po ating video.